Akala nyo makakalusot kayo? Pa-Japan-Japan pa kayo? Hard-earned money ng mga tao, pinaghirapan, tapos lolokohin mo lang? Doon po ako nanggigigil eh.
Trending ngayon sa social media. Rendon Labador, gigil na gigil sa magkasintahang vlogger na si Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Matatandaang kamakailan ay nasasangkot sa kontrobersya ang toy collector at dating dancer na si Yexel Sebastian. Dahil sa di umano'y investment scam nito na umabot ng two hundred million. Sa ngayon naman ay hindi mapigilan magkomento ng motivational speaker dahil uminit ang ulo ni Rendon. Nang malaman niyang galing pa sa mga O F W pa umano ang mga ini-scam nito. Ani pa ni Rendon Labador, akala nyo makakalusot kayo, pa-Japan-Japan pa kayo. Liit-liit lang ng Japan eh, marami akong contact dyan. Akala nyo makakapagtago kayo sakin. Wait wait lang kayo, bilang na lang ang masasayang araw ninyo. Mag-tour na kayo dyan. Pabiktima-biktima pa kayo. Kung yung ibang tao naloloko ninyo, ako hindi. Doon ka maglungkot-lungkutan sa loob ng kulungan. Okay lang naman emosyon mo yan, no question yan eh, pero ikukulong ka namin. Doon ka maging biktima effect. Wala na kaming pakialam sa'yo. Hard-earned money ng mga tao. Pinaghirapan tapos lulukuhin mo lang. Samantala, may social media post naman si Yexel Sebastian na kung saan binanatan naman ni Rendon Labador. Ani nga sa kanyang social media post. People, wala pa kaming statement ha, paalala lang, ayaw ko lang bumalik sa inyo mga sinasabi nyo. Hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. Samantala, banat naman ni Rendon, kayong mag-asawang scammer, sa presinto na lang magpaliwanag. Tatago ka pa sa Japan? Hahanapin kita, ekulong ang mag-asawang scammer. Salot sa lipunan. Matatanda ang kamakailan ay isang investor na nagngangalang Amal Rosaroso ang lumapit sa programa ni Raffy Tulfo upang humingi ng tulong ukol sa perang na-scam sa kanya ng magpartner. Kwento ni Amal, isang milyon raw ang minimum amount sa investment na sinasabi ni Yexel. Sabi nila, one million pesos yung minimum para makapag-invest dahil may five percent na interes. In-ask ko po sila kung may contract. Sabi nila, meron naman po. Pagbabahagi ni Amal. Pagpapatuloy niya, nag-send po ako ng pera through bank ni Miss Mikee. Late na po nila ipinadala yung kontrata, contract of loan po. Ang sabi niya, may kontrata po pero hindi nila sinabi na contract of loan. Ang ibinigay po nila, naka-notarized na yung papel. Dito ay tinanong niya raw ang partner ni Yexel kung bakit contract of loan ang kanyang natanggap. Kami pong mga first-timer na nag-invest, akala po namin ganoon. Yun ang mali namin. Dapat pala, nagtanong muna kami pero kasi naniwala kami. Tinawagan naman si Sir Raffy si Yexel at sinabi nitong investor lang rin sila ng partner na si Mikee.